Okay, sige, ikaw na lang, okay din.
Ano pong category?
Ba't di na magpa-interview? Naka-video ka, oh. Papakita sa G M A seven yan. Live yan, oh.
May YouTube to.
Flash report. Headline ngayon.
Hindi, anong category?
Hindi siya pasta, bed making.
Ah, bed making din.
Bed making.
Lalabas yan sa YouTube, wait lang.
Oh, okay na.
Lalabas sa YouTube yan, no? Kaya lang di nila open.
May bayad po ba?
Ate, bakit bed making po na category yung sinalihan nyo, hindi yung iba?
Yun lang po yung alam niya.
Ano, kasi may, may mas magaling pa sa akin kaysa nakagulo.
Hindi. Gifted child po yan.
Doon ka komportable. Doon ka mas confident.
Sa batik. At saka ano, yung tinitake ko ngayon,
Hindi nga
Housekeeping.
for experience lang naman eh.
Ano?
Yung school.
Ate, anong school?
Dominican College.
Dominican.
Anong year po ate?
Dominican?
High school
Ate, Dominican? Wait lang. Ano ba?
Inom nga lang din.
Dominican nga.
Kapit yung G M A.
Dominican, yun.
Tapos? Ano pa?
Ay, si ate po.
Hindi, you're
First year.
si ano na lang, si Roy.
Ah, si kuya na lang.
Naka-video live. Hindi lang. Kalbo, kalbo.
Hindi, lalagay yan sa YouTube.
Ano niyo rin ako niyan, ah? Ha? Mara?
Sira yung camera niyo pag siya ang
Hindi, wait lang, may tanong pa ako eh. Ate, bakit, ah, ano sa palagay, ah, ano sa ano mo, na
Anong motto mo?
Ito, ano yung natin?
mas,
Viral ka or
na mas, mas magaling ka kaysa sa iba? Ano yung, oo.
magaling ako.
Mas maganda pa siya.
Ano yung asset niyo na
Oo. Gano'n ka confident na mananalo ka, ganun?
Overconfident.
Kaiba yung style sa inyo, kamo, elegant.
<laughs>
Eh, fifty-fifty na lang.
Sige sila, hindi ka, hindi ka ano?
Hindi, um, mga magagaling sila lahat.
Okay.
Sa siguro, ano, elegant sila. Magaling. Simple lang kasi sa amin.
Okay, thank you, te. Salamat. Okay na. Si Kuya pa, bed making.
John Cloud.
Dominican College din?
John Cloud.
<laughs>
Hmm?
Clouded?
Cloud.
Okay. Anong galit?
Ah, si Gilbert.
Um, ano ba yan?
C R.
Ilan taon ka na, kuya?
Dominican.
nineteen.
nineteen. Anong, anong year?
First year.
First year din. Dominican. Classmate kayo ni ate? Hindi.
Ah.
Ah, classmate kayo. So, magkaiba lang kayo ng category.
Ah.
Kuya, bakit pasta, ano ba yan? Pasta
Making.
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 Pasta making.
Uh,
Po yung category na napili niyo.
as a H R M student, we need to enhance our skills in cooking.
Favorite mo ba ang pasta? Mm-hmm.
Uh, syempre, uh, siguro uh, someday or in future, uh, siguro tayo as a H R M din kayo, di ba?
Mm-hmm.
Pupunta rin tayo dito sa mga ganitong trabaho. Kaya, kailangan natin na, kumbaga po, uh, makiharap sa mga maraming manunood para yung confident natin mabago, ma-develop.
Sa food industry. Ma-develop.
Gaano ka ka-confident na mananalo ka sa competition na to, kuya? Sa sinalihan mo?
Siguro dahil ginawa namin naman yung best namin, siguro mga ninety-nine percent. Kasi hindi naman mape-perfect yung isang bagay eh. Siguro ninety-nine percent confident kami na mananalo.
Pwede niyo niyo po ba maibigay sa amin kung ano yung pasta na gawa niyo ngayon?
Uh, ginawa namin na pasta yung double double Dutch Alfredo.
Anong
Double Dutch.
double Dutch?
Ali al dente yung tawag.
Han?
Al dente.
Al dente.
Anong Italian spaghetti? Ay, Italian pasta? Parang gano'n.
Do, dahil lang, double that,
Ito, Italian din. Double Dutch Alfredo.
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 Mukhang ano ah. <laughs>
Next question.
Anong motto nyo?
Motto.
Anong school ninyo pala?
Ah, H R Fairview po. Motto namin to is to believe.
I S A T. I S A T.
Grabe naman.
<laughs> I S A T Fairview.
<laughs>
Eight.
Saan po yan?
S A T Fairview, Caloocan.
Fairview. I S A Fairview.
Ay, ang layo ano.
Mm, malayo nga po kami.
Malayo po kami.
Malayo. Bali dito kayo na natulog.
Hindi.
Hindi.
Maaga kami mag...
Ngayon lang, dumating lang yun. Actually, wala akong sa aming nagsumali sa mga lahat ng category.
Tanong ba ako?
Ano pong pangalan nyo?
So, ako po si Kim, si Len, Jomar.
Ako po si Len. Si Jomar. Paano naman ako? Ay, si Jo. <laughs>
Bali mga second year na kayo.
First
First year
First year na
year din.
din.
lang po, pero second pa lang po.
So, kuya, siguro ang dream mo, pagdating ng future, maging chef.
Ay, oo, yung magiging chef.
Okay.
Kasi idol ko yung chef namin eh.
Chef talaga.
High school graduate lang siya.
Kasi pwedeng maging, ano, maging owner ng isang hotel. O kaya, restaurant. Ikaw, chef. Ay, sige lang, kuya.
Kuya, salamat po.
Salamat.
Sige po.